Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento. Maraming nagtatanong tungkol sa pamamahayag ng Simbahang Katoliko kung totoo ba na si Maria na ina ng Panginoong Hesus ay nasa langit. Sa video na ito, matuklasan natin ang tunay na pangyayari na nagaganap sa pamamagitan ng pangitain ni Apostol Juan sa Aklat ng Revelasyon. Samahan niyo akong panuurin hanggang dulo ang video na ito, upang malaman ang kasagutan kung totoo ba na si Maria na ina ni Jesus ang nakita ni Apostol Juan sa langit.
San Juan Apostol, na kilala rin bilang Juan ang Minamahal, ay isa sa 12 apostol ni Jesus. Si Juan ay itinuturing na isa sa mga pinakamalapit na kaibigan ni Jesus. May akda ng apat na aklat sa Biblia. Ang Ebanghelyo ni Juan, ang unang sulat ni Juan, ang ikalawang sulat ni Juan, at ang ikatlong sulat ni Juan ay lahat ay naisulat ng apostol. At ang huling aklat ng Biblia ang Apokalipsis. Siya ay naruroon sa krus nang mamatay si Jesus at naruroon din nang muling mabuhay si Jesus. Pagkatapos ng pag-akyat ni Jesus sa langit, naglakbay si Juan upang ibahagi ang ebanghelyo at magsilbi sa simbahan. Sa panahon ng paghahari ni Emperador Domitian, ang mga Kristiyano ay pinag-uusig dahil sa kanilang relihiyon. Si Juan, dahil sa kanyang pagiging isang aktibong tagapagpahayag ng ebanghelyo, ay ipinatapon sa isla ng Patmos. Ang isla ng Patmos ay isang maliit na isla sa Greece, na matatagpuan sa Dagat Aegean. Kilala ito bilang Jerusalem ng Aegean, dahil sa malalim na koneksyon nito sa Kristyanismo. Ang isla ay sikat dahil dito isinulat ni San Juan Apostol ang aklat ng Apokalipsis, ang huling aklat sa Biblia. Sinasabing nakatanggap si Juan ng mga pangitain mula sa Diyos sa isang kuweba sa isla, na kilala ngayon bilang Cave of the Apocalypse. Sa Apokalipsis, inilarawan ni Juan ang mga pangitain tungkol sa hinaharap at ang pagbabalik ni Kristo. Sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 12 bersikulo 1 hanggang 5, may nakita si Apostol Juan sa langit na isang babae na malapit ng manganganak. At ang babaeng ito sa kanyang pangitain ay madalas na binibigyang kahulugan sa maraming relihiyon. Para sa mga Protestante, ang babae na nakita ni Juan ay maaaring kumakatawan o isang simbolo lamang sa Bagong Jerusalem, ang banal na lungsod na ilalarawan sa Apokalipsis. At ang iba namang mga relihiyon ay nagsasabi na ang kahulugan umano sa nakikita ni Apostol Juan na isang babae sa langit ay nagsisimbolo sa isang simbahan at hindi ito literal na babae.
Ngunit napakalinaw ng mga mata ni Apostol Juan na nakasaksi ng buhay na pangyayari. Narito ang tunay na nangyayari na kanyang nasaksihan habang ito ay sabay niyang isinulat. Sa pahayag, ganito ang nakikita ni Apostol Juan. Isang babae na nararamtan ng araw, at ang buwan ay nasa ilalim ng kanyang mga paa, at sa kanyang ulo ay may isang putong na 12 bituin. At siya'y nagdadalang tao, at siya'y sumisigaw, na nagdaramdam sa panganganak, at sa hirap upang manganak. At narito, ang isang malaking dragon na mapula, na may 7 ulo at 10 sungay. At pumunta ang dragon sa harapan ng babaeng manganganak na, upang lamunan ang kanyang anak pagkapanganak niya. At siya'y nanganak ng isang anak na lalaki, na maghahari na may panghampas na bakal sa lahat ng mga bansa. Yan ang mga pangyayari na nakita ni Apostol sa kanyang pangitain sa langit. Kung ang interpretasyon ng mga Protestante ay totoo na ang babae ay isa lamang simbolo, bakit binanggit ni Apostol Juan na ang anak ng babae na nais patayin ng isang dragon ay siyang maghahari sa lahat ng mga bansa sa buong mundo? At kailanman, walang ibang pwedeng ihahalin tulad sa nasabing anak ng babae, kundi si Jesus lang. Ang naghahari sa lahat ng mga bansa sa buong mundo. At ang Biblia ay nagpapatunay na ang ina ng nag-iisang hari ng sanlibutan ay walang iba kundi si Maria na ina ng Panginoon. Dapat nating malaman, na noon pa man sa aklat ng Genesis Kapitulo 3 versikulo 15, ay binanggit na ng Diyos ang katauhan ni Maria bilang isang babae at ang lahi nito ay ang makikipag-away laban sa kasamaan. Sinabi ng Diyos sa ahas, na balang araw gawin niyang maglalaban ang isang babae at ang kanyang lahi ay makikipag-away laban sa lahi ng ahas. At ang babae dito, na binabanggit ng Diyos na may lahi na makikipaglaban sa lahi ng ahas ay hindi na si Eva. Si Eva ay hindi na pwedeng makikipaglaban dahil natalo na siya ng ahas, kaya ang babae na nakikita ni Apostol Juan na lumalaban sa dragon ay walang iba kundi si Maria. Na ang lahi ay si Jesus na siyang mahigpit na kalaban ng kasamaan ayon sa aklat ng Genesis. Dito natin malalaman na mali ang pang-unawa ng mga Protestante tungkol sa nakita ni Apostol Juan na isang babaeng nasa langit. At ayon sa malalaking aklat ng kasaysayan, maraming mga iskolar ng Biblia na naniniwala na ang babae ay kumakatawan kay Maria, ang ina ni Jesus. Dahil napakalinaw na mababasa natin sa aklat ng Revelasyon, na ang mga nakikitang pangyayari sa paligid ng nabanggit na babae ay napakaliteral na tumutukoy sa kanyang pagiging ina ng Mesiyas na si Kristo Jesus. Maraming salamat po sa inyong panunood. Hanggang sa susunod.